Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong Roma 6:6. Ayan, sa mga taga-Roma po ito. Ito po ang nakasaad sa Tagalog, na nalalaman natin na ang ating datihang pagkatao ay kalakip niya ang napako sa krus upang ang katawang salarin ay mag-iba. At nang sa gayoy, huwag na tayong maalipin pa ng kasalanan. Ayan po, ang ganda po ng pagkakasalin. Ibig sabihin, nung napako po si Hesus Kristo na siyang ating Panginoon sa krus, lahat po ng ating mga kasalanan ay nasama na kung ito ay inihingi natin sa Kanya ng kapatawaran. So, ayan. Ganun lang po kasimple. Ay, yan, mapapansin nyo po yung navigation ni Waze. Si Waze po to ha. Kita nyo naman po, sa halip na ibababa ko na lang siya doon, ang gusto niya, idiretso, tapos mag-U-turn doon sa kabila, saka babalik. Ayos din naman talaga yung turo ni Waze eh, no? <laughs> Kakaloko. Sa halip na ibaba mo na lang siya doon. Ay, nako. Ayan, dumako naman tayo dito kay Papa Ketchup, Banana Ketchup. Oh, napapansin niyo po ba yung bote nito? Ayan oh, sa taas po oh, ng Papa Ketchup. Bote rin pala ng <laughs> UFC yung kanilang ginagamit. <laughs> Kalokohan din yan, no? Wala siguro silang paggawaan ng bote, kaya bote ni UFC ay kinuha na rin ni, ay ginamit na rin ni Papa Ketchup. Yan, ito po yung nakakalungkot oh. Kita nyo, hindi naman maayos yung pagkakalagay ng flag po doon sa flag pole. Ayan po oh. Hindi man lang inayos itong mga kung saan man ito. Wala man lang malasakit sa ating watawat eh. Paano na nga ba tayo aasenso? Ito pagkasimple-simple, hindi kayang gawin. Ay, kakaawa.
O ito rin, mapapansin nyo, nilagyan ng sungay at may spear pa, may buntot. Yung logo ng Toyota, ano ba naman kalokohan ito? Ayan, hindi nila alam, napapaloob na sila sa masamang espiritu dahil sa kanilang ginagawa. Gawain ba ng matinong tao yan? Ayan po, makikita nyo po yung logo na parang mata. Mapapansin nyo rin po yan sa $1 bill sa likod po. Yung sinasabi nga po nila, one eye or all-seeing eyes ba yan? Na kung minsan makikita rin nyo po yan sa mga agi-agimat nila na talisman. Yang hugis mata na yan. Makikita niyo rin po yan doon sa MOA Arena. Yang hugis mata na yan. Alam niyo po ba kung anong meaning niyan? May kahulugan po yan, kaya nilalagay nila yung logo na yan o yung shape na mata na yan. Kay Satan po yan. Opo, kay Satan po. Biblical po yan, mga ka-hunters. Kaya ingat-ingat lang po tayo sa ating mga ginagaya, sa ating na ating nakikita. Ayun, wag po gaya ng gaya, kung ano yung uso, ganun po. So, maraming maraming salamat. Sana nakapagbigay po ako ng konting kaalaman patungkol sa mga nakikita natin sa ating kapaligiran. Salamat po mga ka-hunters. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless po.